So yun mga koys, madaling araw na at pauwi na ako nito ng Batangas. At galing tayo sa ating trabaho sa Laguna. Yan. Medyo nagmamadali na rin pala nga ako dito mga koys. Medyo mabilis na rin yung takbuhan ko dito kasi medyo malinis naman sa part na to eh. Wala masyadong sasakyan. Pero dito sa unahan, mapapansin nyo dumadami yung sasakyan. Medyo na traffic na kasi maraming truck na malalaki talagang bumabiyahe pag mga gantong oras mga koys. Hindi ko lang nga inaasahan dito mga koys, pagdating sa unahan, abangan nyo yung mga susunod na mangyayari. At buti na lang at talaga magaling yung driver ng truck. So mga koys, abangan nyo mga koys. So yan, mapapansin nyo, ang daming truck, bus, yan. So syempre ako dito, yan o, nagpa-flasher ako. Naka-hazard na rin pala ako dyan para talagang todo singit-singit tayo niyan mga koys. So, yan, mapapansin nyo dyan. Tapos yan, kaunting andar pa natin, mapapansin nyo yung truck na nasa unahan natin dyan. Yan yung sinasabi ko yung sa inyo mga koys, yung kaabang-abang. Mapapansin nyo biglang hihinto yan. Kasi mabilis din yung takbo ko dyan mga koys. Ayan. Yan, biglang full stop kami lahat dyan. So yun, may lasing pala na tumawid at muntikan ng mabangga nung truck.
Tik na.
Ayan ang mga koys. So pinigilan na siya nung mga kasamahan niya at todo assist naman at hingi ng pasensya ng mga kasamahan niya.
Hello?
Yan mga koys, at yan. Yan sila. Ayun, si tatay. Nakainom pala siya mga koys. So biglang tawid niya. So yung truck medyo mabilis.
Oh, makakadisgrasya pa si kuya.
Buti magaling ang driver ng truck mga koys at walang nangyari kay tatay na masama.
Buti naiwasan pa niya.
So yan mga koys, thank God pa rin tayo at walang nangyari kay tatay na masama. Siyempre, kung tayo nakainom, mag-iwan tayo lagi ng pang-uwi mga koys.
Tira kasi pang uwi pag nagiinom mga koy.
Yun lamang, maraming salamat at ride safe always.
So, ride safe pa rin. Buti ligtas si tatay. Hindi siya inabot nung truck. Grabe talaga. Talaga akalain ng mga ganitong bagay, mga ganyang bagay. Doble ingat tayo mga koy. Lasing kasi.